Alright, kami ay on the way sa riding, riding. As usual, no destination, and we're with Jaden.
Hi.
Say hi, anak!
Ang taas ng inakyat namin. As in, ang tarik. Ngayon naman, ayan na. Pababa na siya. Nauna sila at may tignan natin.
Kaya to, kaya to?
Kaya. Uh, kaya po. Una kayo para kung saan mo. <laughs>
Huwag kayo masyado magano, dikit kila mama.
Nay, gilidan natin sila, Nay. Wow, kala mo talaga.
Yung kamay mo, ha?
Ang dami ng kayas-kayas ng sahig, ibig sabihin. <laughs> Ibig sabihin, ang dami ng nag-ano dyan. Kumalembang.
Alright, nakalusot na kami.
O si Kuya nga, chill lang oh.
Pala doon ang daanan.
Sa gilid kasi dyan ang daan.
Doon pala ang daan.
<laughs> Doon ang daan sa gilid.
Halika nga.
Nay, ang alanganin lang ano mo, Nay.
Ba't parang mas kabado pa kayo sa akin, ah?
Gilid, doon pala sa gilid yung daan.
Ano sabi ni Kuya?
Oo, ang daan. Sus, basic. Ganito ang daan. <laughs>
So guys, buhay pa kami.
Tinuro na tuloy ni Kuya yung daanan. Pakahirap kayo.
Ngayon lang kami nakapunta dito sa beach na to.
First time namin magpasok dito ngayon eh.
Eh.
Ano?
Madulas saan ako? Ay, di, makakapit yung gulong nila yung atin, come on, delicate.
Jeyo, una kayo, dulo lang kami. Si Jeyo kasi ito madali, madalas matumba sa mga ganito eh.
Na.
Wah!
Tapos lumubog, no? Tulak.
Mm-mm.
Oh?
Oh, kita mo na?
Ako dito.
Yan. Tapos magreklamo naman siya. Ako naman maglinis ng motor. Ang putik-putik na ng mga motor. Sus, Jeremiah.
Ah, saan ang park natin dito?
Ay, daluyon, surf.
Dalo yun.
Ah, surf? Surf? <laughs> Surf pala.
Dalo yun, sure.
Ayan yung beach dito, oh. Wow.
Ganda dun banda, oh. No?
Dongdong, oh.
Ayaw nga magpabuhangin daw.
Asos, ang arte naman. Pero mamaya, ina.
Hindi kasi doon mabuhangin. Ay, sino daw?
Ay, magpabuhangin, pero magbababad-babad ng buhangin mamaya. Maglubog-lubog pa.
Gano'n na nga, ang angas ni Ming, oh. Tumataba kaming, no?
Ha?
Tumataba.
Taba.
Tumataba siya na, Jo?
Opo.
Madami kasi kinakain.
Hindi na kasi tayo nagka-camp, so hindi na tayo nagugutuman.
Tama. Yun talaga.
<laughs> Sa camping kasi alas dose na tayo ng gabi kumakain isang beses lang kain natin. Uy, oo.
Sagad na yun. Ganda, oh.
Bukas na ulit.
Ayun, oh. Ayun, oh. Uy. Ayan lang niya.
Nakakamiss, nakakamiss, nakakamiss.
Wow!
Ay. <laughs>
Ayan lang. Di kailangan malalim.
Nakakamiss? Nakakamiss ba?
Di pa yata kami nakaganyan.
Pwede naman gawin eh.
Nakakamiss, parang dati di pa namin nagawa kahit kailan eh. <laughs>
Di pala kailangan malalim na malalim yung tubig. As long as may alon, okay na.
Decide sila kung maliligo sila o hindi. Uy, mukhang may magli- maliligo na. Mukhang may maliligo na, may maliligo na.
Ligo na po ako. <laughs> Sabi ko pa, di-decide sila. Wala nang decide-decide to.
Wala nga eh, mukhang may maliligo na agad eh. Oh, naku si Meng, nag-iisip na ano na rin.
Ligo na po to. Doon banda, oh. Saan?
Ah, parang malapit.
Kuya, kuya.
Dito lang kayo! Para nakikita ko kayo.
Patry. Ah! <laughs> May mim ka kunwari. May mim ka kunwari, nagsisid pa. Nagsisid pa sa malayo.
Uy, wag na.
Ay, Siko, Siko, stop, stop, stop na, stop na.
Yan. Kala mo ha, kamo mama.
Naway ka na, Siko, no?
Kaya ayaw sa'yo eh.
Sino si ko, paano kita wawa? Paaway mo ako palagi. Di ah.
Totoo na di na kilala totoo.
Aroy, totoo
Na.
Ano gagawin mo ngayon, Siko?
Aroy!
Diyan ang gusto ng bata. Diyan niya gusto maglaro. Ganyan ang gusto niya.
Bagal, Jo! Jo, save mo si Meng! Jesus, save si Meng. Wala pa nga, nandun na agad. Swimming lang kami, ma, ha?
Go. Ingat.
Ala, six. Alis na dito, six.
Okay. Ano yan? Ano yan? Ha? Magsasurf? Akala mo mga marunong, oh. Sige na, tawag na kayo ni Daddy daw. Go na daw doon.
Tara, baka kami may oras pa.
Go! Mababa bago magdilim. Anong gagawin nila, Coco?
Surfing.
So yun na, naging try na nila agad eh. <laughs> Grabe, ang ganda ni tsura nito. Ayan o. Wow. Siko, kaya mo?
Lalim. Palubog na yung araw, susubukan natin mag ano, surfing surfing. So nanghiram tayo ng surfboard doon, hindi namin napigilan. Sana kanina pa kami nanghiram para mas matagal sana namin nasubukan. Kaya nga sinasabi, wala kayo dapat sayangin na oras. Kapag naisip nyo, nagustuhan nyo, go na kagad. Kasi kami nag-alanganin pa kami kanina. Nagsayang tuloy kami ng panahon. Uy, grass surfer na surfer na oh! Wow! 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 Ano yan? Ano yan? Ano yan, Leng? Ah, surf!
Surfing!
Nasa leg yung tali!
Sila kuya.
Uy, wag sa leg kasi, Meng!
Sakto mo sa akin kuya eh.
Ha?
Sakto ro sa kanya eh.
Sino nagtali sa'yo? Si Sigo. Sila kuya yung mga professional dito, ayan oh. Dapat nakatalikod sa alon, Jay. Ah, paano ang timing?
Pag may makita pong ano, alon, kung gusto niyo po siyang cut, talikod lang po. Tapos
Ah, tsaka ka tatalikod, tapos sasabayan mo siya.
Jay, lagi ka nakatingin sa likod mo, Jay.
Ah, si kuya.
So, halimbawa, pag sabi kong tayo, kamay niyo po dito. Huwag niyo pong hawakan yung gilid.
Okay.
Okay? Flat lang po siya. Tulak niyo po. Kanan, kaliwa. Hawakan ko po yung board, tatayo ko. Okay? Sige po, tayo. Kanan, kaliwa po yung sarap.
Si Anya may sira ng episode oh.
Ha?
Sige po, dapa po.
O, ito si Meng. Meng, paunahan kayo ni Kuya Jay oh. Parang mas mabilis matuto si Meng. Wow!
Sayang effort ni Kuya Jay, ha?
Okay po, ready po ah. Okay, one, two.
Go! Yan na, Jay! Bakba!
Go Jay! Go Jay! Wow! <laughs> Kuya Meng, sunod ka na. Yan! Wow! Yes! Sabi na eh, mas matututo si Meng agad eh. Yan, ang ganda niyan!
Wow! Woo! At, sumabay ka na sa alon, Ats!
Sumabay nga ako, pero hindi ko marunong tumayo.
<laughs> Kapag nag, ano, wow, <laughs> instructor si Kuya na lang ah.
Sa kanila pwede rin. Kanan ka ma'am, kaliwa. Yun ba nine din yung green ano?
Kanan. Pag nagawa ko to, ha?
Yan ma'am, kaya mo.
Tingnan ko.
Oo, tayo ma'am. Tayo, Ats, go! Go, go, go! Wow! Si Anya, oh!
Ay, daddy ko!
Woo! Nagawa mo rin naman eh.
Wala lang balance.
Opo, isa pa, isa pa.
Sarap, galing mo pa! Ha? Ang galing mo!
Okay, sa motor namin ngayon, pag magbitbit na kami mga surfboard. <laughs>
Jo, first time din, Jo.
Ang nakakatawa.
Kaya nga eh, first time yung lahat.
Ngayon lang ako nakahawak ng board sa tubig eh.
Alam mo, nakakatawa. Nung sumigaw sila, akala ko feeling ko ako yun.
Ano?
Oo. <laughs> Ay, hindi pala.
Ikaw?
Ako pala yun?
<laughs> Umasa ka, Ats?
Umasa ako, kuya. Eh. Umasa ako.
Sarap sa feeling, Jo.
Mm-hmm. Sabi ni Kuya, ah! <laughs> Sabi ni Kuya, ah! <laughs> Malapit na matuto si Ate May. Go, Ats! Okay lang, okay lang! Okay lang! <laughs>
Okay ka lang! Huwag ka tutukod ha, ma!
Go, Ats! Isa pa, isa pa!
Nahirapan ako!
Kita nyo naman, palubog yung araw. Enjoy talaga namin. Ang mga surfer waiting.
Ay, tayo muna, saka mo saka mo ibabiyahe.
Tayo! Whoa!
Paddle, go, paddle! Yeah, paddle, paddle lang! Paddle, tayo!
Late, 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 late.
Paddle, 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 paddle. Paddle.
Tayo, As, tayo, tayo!
Tayo, tayo!
Isa pa, isa pa!
Woo! Dumilim na! Kailangan na namin magpack up. Nakita mo si mama bagsak-bagsak?
Yes.
Uh, try lang ng try. Di ako susuko. See you! Hello!